Gandang hapon, guys. Ayan, paalis po kami. Ihahatid po namin sa bus terminal ang aking anak. Yun po ang daanan namin papunta ng sentro ng Legazpi. Sasakay ka po ng tricycle. One ride lang po. No, two rides pala. Yan po, kitang-kita po yung Mayon, di ba? Kita nyo naman, ang ganda talaga ng Mayon Volcano. Kapag ganito, ano, hindi maulan, kitang-kita po yung ano, tuktok ng Mayon. Kaya medyo may traffic po ng konti. Inabot po kasi kami ng rush hour. Alas 5 na, kaya yan, ganyan. Pero hindi po ito ang main road. Yan, kitang-kita po, di ba, ang Mayon. Ayan, paano na po kami ng SM, papasok na po ng SM. Pag nasa taas ka po ng SM, ang gandang tingnan ng Mayon Volcano po. Lalo, lalo na po pag ganitong maganda yung panahon. Yan. Ito po kami sa may side ng right side ng SM. Sa may entrance po dyan, sa may side ng SM. Tapos ito naman po sa kabila, iyan po ang Legazpi City Terminal po. Ayan. Yan po yung ano, entrance ng SM dito sa side na to. Ayan po ang ano, Legazpi City Terminal. Ang lahat po ng papuntang Naga, Polangui, Tabaco, and Camarines Sur, yan po sumasakay. Tapos ito naman po sa medyo may unahan lang po. Ay, ito naman po yung papunta ng Manila. Yan. Yan.
Halaga na.
Salamat.
Sige na. Oo. Oops.
Ayan. Ihatid lang namin yung anak ko. Oops, may ano. Balik na siya ng Manila. Ito po
Dai ginamit shoulder bag?
Utong sa dayot mo ang kinuha. Ito ang nagustuhan. Yan po ang terminal ng ano, Manila. Ang Legazpi to Manila. Guys, pauwi na kami. Galing paghatid. Ay. Dilim na. Dito na tayo. Ang daming batit. Ang dilim ng bahay. So, yan, bye guys.